Yung mga panahon na yan, naglilipana talaga itong ghost projects na ito. So, kahit anong gawin nilang pang-divert, wala pa rin, walang, hindi maniwala ang tao dyan. Mas lalo pang mainis ang taong bayan dyan sa kung pinipilit nila na uh, papuntahin ang uh, yung heat, yung init ng uh, init ng damdamin, pilit nilang uh, papuntahin sa mga Duterte, papuntahin sa Davao, mas lalong mainis ang taong bayan sa kanila. Ito talaga yan, uh, na ganun ang uh, ganun ang mangyayari, no? Yung frustration ng uh, taong bayan. They are very much frustrated kung bakit uh, nangyayari itong ganito despite sa napakalaking halaga na inilaan ng ating gobyerno para sa flood control program. Eh, tila, it, it, it goes to show na hindi maganda pagka-implementar ng mga proyekto na yan.
Makakasama natin ngayon uh, si Senator Ronald Bato Dela Rosa at uh, nandun po siya sa Cebu. Dinalaw po yung kababayan natin, mga kababayan natin na apektuhan po ng malakas na bagyo. Senador, maayong gabi. Si Admar, si M J sa S M N I Nightline News. Kamusta, sir?
Maayong gabi mo da, Admar ug uh, M J, ug sa atong mga tigpaminaw, maayong gabi natong tanan.
Senador, kamusta ang atong mga kaigsuunan sa Sugbo sa imong pagduaw karong adlaw?
Uh, lo luoy gyud uh, M J, Admar, kay gabi man ang ilang gikuan, gabi man lang uh, agian gyud nga baha.
Mm.
Uh, luoy pod, luoy, luoy gyud, luoy, luoy.
Mm. Sir, sa Cebu, saan po kayo particular na uh, mga lugar dumalaw uh, ngayong araw?
Uh, yung mga badly hit nga mga lugar, no, ng Cebu. Una, pinuntahan natin, pinuntahan natin yung uh, uh, barangay uh, Upaw uh, ng Mandaue.
Mm.
Tapos diretso tayo sa barangay uh, Kotkot ng uh, Liloan. Barangay Kotkot ng Liloan. Tapos dumiretso tayo sa barangay uh, uh, Kabadyangan ng uh, Compostela. Tapos diretso tayo sa Danao. So bali apat na lugar yung pinuntahan natin kanina.
Mm. Sa inyong pakikipag-usap, uh, sir, sa ating mga kababayan, ano po yung pinaka-urgent need nila na hinihiling sa pamahalaan?
Aside sa ano, aside from yung uh, yun, yung pagkain, pagkain talaga ang pinakaon. Tubig, pagkain, uh, wala silang kuryente, walang ilaw, walang uh, signal, uh, walang signal. Hirap magkontakan doon. Tapos uh, Ang uh, palaging uh, kwan, lahat, halos lahat ng barangay na pinuntahan ko, ang humihingi sa akin ng backhoe.
Mm.
Sabi ko, wala man akong dala-dalang backhoe ngayon, puro relief goods na itong dala ko. Kasi yung kwan ba, yung degree, uh, debris, yung mga debris doon na nagkalat na gabundok na laki ng mga debris. At saka ang baho pa. Uh, amoy patay ba? Yung sangsang amoy ng patay.
Mm.
Hindi mo hindi rin siguro kung patay na hayop o patay na tao. Yung uh, nasa ilalim ng mga debris. Kaya hindi man na kayang manumanuhin yung mga debris na napakakuan man, gabundok man. So, humingi sila ng tulong, baka mayroon makapahiram ng backhoe. Halos yung mga apat na barangay na pinuntahan ko, yun ang uh, hinihingi.
Opo, uh, Sen, sa inyo pong uh, pagpunta doon, hindi parang nandun din yata si Senator Bong Go at iba po niyo mga kasamahan na senador. Kaya po ba magpapatawag, sir, ng uh, pagdinig para ma-fast track ah, itong uh, mga kailangan ng uh, ating mga kababayan, hindi lang po sa Cebu, lahat po ng mga naapektuhan ng uh, Bagyong Tino.
Yes, sa, sa ngayon no, nakatutok tayo dito sa Cebu, pero uh, yun pala, yung ibang kuwan pala, yung sa Negros uh, Island region, no, yung particular doon sa uh, yung uh, sa Negros Occidental, yung may uh, Kabankalan City. Grabe doon, hindi lang ang debris nga doon, bato talaga. Malalaking bato nagkalat doon sa kanilang ano, sa palibot. So siguro uh, titingnan ko, I will consult with uh, my colleagues pag uh, that pag open ng Senado ngayong Monday. Pero ang problema ko kung matuloy kami mag-resume ng session ngayong Monday dahil uh, uh, alam natin merong maglalandfall na naman itong super typhoon ngayong Monday. Baka hindi kami makapag-resume ng uh, session.
Opo.
So titingnan natin, titingnan natin dahil kung anong magagawa natin dito.
Dito na naman sa atin uh, sa Metro Manila at Luzon, uh, Senador, ang uh, magiging uh, challenge starting uh, ngayon pong uh, araw ng uh, linggo. Pero Sen, sa inyo pong pag-iikot sa Cebu at sa mga naapektuhan po ng uh, Bagyong Tino, palagi pong sinisingil ng ka, mga kababayan natin, especially kayo po yung nagbabasa ng mga komento sa social media, yung pananagutan sa mga proyekto na flood barrier, drainage project, infrastructure, at tinatanong pa yung disaster preparedness dahil may nag-comment dito, sabi niya, yung nature, Sen, yung uh, kalikasan, ang naging dahilan po o nag-cause ng, ng uh, bagyo. Pero yung negligence at yung korupsyon, turn it into a disaster. So itong mga ganitong komento, hinaing ng ating mga kababayan, ano pong tingin nyo dito, sir?
Well, uh, makikita natin na punong-puno na yung ating mga kababayan. Uh, marinig mo naman yung mga pagmumura nila. No? Talagang uh, nagmumura sila sa mga nangyayari. Dahil nga, expected nila na itong mga flood control programs, ito ay makamag-mitigate sa effects ng, uh, alam naman talaga natin na uh, there's no one hundred percent guarantee na uh, walang disaster na mangyari. Pero at least somehow, yung uh, epekto ng uh, climate change ay ma-mitigate uh, through itong mga flood control program na ini-implementa natin gobyerno. Pero kung makita mo, yung flood control na tinamaan, eh, eh, paglabas sa bituka, walang laman na, walang mga kabilya nga eh, yung bato lang na pinagagano ng kwan, pinagtapalan lang ng simento. So, imbes na ma-stop sana yung pagragasa ng tubig na na hindi gagawa ng sariling daan yung tubig, uh, mapapasunod sana doon sa sa normal flow ng uh, ano, normal uh, normal route ng uh, ng uh, ilog, ay ito ay gumawa ng sariling daan dahil yung nabangga niya na flood control ay uh, nawasak at uh, yun na. Doon na yun na nagsimula ang uh, problema dahil uh, apektado na yung mga kabahayan doon sa uh, dapat hindi dadaanan ng tubig.
Opo, uh, um, Senador, si Admar po ito.
Hmm.
Considering yung Cebu province po pala, eh, pangalawa sa may pinakamalaking uh, budget na o inilaan na proyekto para sa flood control.
Mar.
Yet ganito po, uh, maraming nagsasabi talaga na first time na nangyari sa kanila itong mga pagbaha. Kung kailan pa nagkaroon ng maraming mga flood control project, abay doon na nagkaroon ng mga uh, worst na klase po ng mga pagbaha, sir.
Ayun talaga, i-expect mo talaga yan na, na ganun ang uh, ganun ang mangyayari, no? Yung frustration ng uh, taong bayan. They are very much frustrated kung bakit uh, nangyayari itong ganito despite sa napakalaking halaga na inilaan ng ating gobyerno para sa flood control program. Eh, tila, it, it, it goes to show na hindi maganda pagka-implementa ng mga proyekto na yan.
Opo, pero ang katakataka, maraming nagtataka, lalo na po sa mga kababayan nyo dyan sa Davao City, ay doon pa nag-imbestiga po, uh, Senador.
Abo.
<laughs> Yun nga, no? Yung uh, corruption nasa Manila daw. Tapos yung baha nasa Cebu. Pero ang investigasyon nasa Davao. <laughs>
Opo, at ah, pati yung ano, ah, naungkat din kasi nga ah, flood control, eh na-mention din ng palasyo yung ah, marami mga flood control na intact na daw, marami na daw mga flood control na naitayo during Duterte administration. Pero wala akong naalala ah, na during Duterte administration ganito kalala ang ah, naging ah, epekto ng mga pagbaha. Ang alam kong ah, malala is yung panahon ng Odette, pero malakas yung hangin nun eh. Kumbaga hindi na mapipigilan talaga yun.
Wala.
Yun yung ano, pero dito ang nakita ng ating mga kababayan, grabe yung mga pagbaha na klase po, um, Sen.
Kahit anong gawin nilang pang-divert sa problema, no? Hindi naman nila maloko yung taong bayan. Alam naman ng mga Pilipino kung saan nangyari, kung kailan nangyari itong mga kalokohan na ito. Ito'y panahon man ni Zaldy Co at uh, ni Martin Romualdez. Yung mga panahon na yan, naglilipana talaga itong ghost projects na ito. So, kahit anong gawin nilang pang-divert, wala pa rin, walang, hindi maniwala ang mga tao dyan. Mas lalo pang mainis ang taong bayan dyan sa kung pinipilit nila na uh, papuntahin ang uh, yung heat, yung init ng uh, init ng damdamin, pilit nilang uh, papuntahin sa mga Duterte, papuntahin sa Davao, mas lalong mainis ang taong bayan sa kanila.
Opo, maliban dun sa Davao na nabanggit ninyo, ah, flood control noong Duterte administration, pati yung Dolomite, sinisi na rin sa mga pagbaha po ngayon na, after na na-implement po ito, ah, Senador.
Ay, ganun na ba sila kadesperado maghanap ng uh, diversion? Ganun na sila ka-desperado, nagmukha tuloy silang tanga kapag uh, ini-insist nila yan.
Opo. Ah, dito po sa issue po ng flood control, ah, investigation po, marami pong nakaantabay. Kailan po kaya babalik ah, ito at ah, ah, ano po yung ah, possible na aasahan po natin, sir, ah, dyan po sa Senado?
Well, kami sa sa minority, no? Since uh, we are with the minority bloc, ay naghihintay lang talaga kami kung anong mga mga hakbangin na gagawin ng majority dahil sila naman may hawak ng mga committee ngayon, sila naman may hawak sa liderato ng Senado, and uh, nakikinig lang kami sa sinasabi nila na mag-resume daw ng uh, investigation sa fourteen. Sana uh, matuloy yan yung uh, resumption ng investigation sa fourteen at babalik naman daw si Senador Panfilo Lacson uh, para maging chairman ng Bureau Blue Ribbon Committee.
So titingnan natin, na we will still cooperate, we will be actively uh, engaged in that uh, investigation. Dahil kailangan, kailangan talaga ang uh, role ng uh, minorya, minorya dyan sa investigasyon na yan.